40 na sako na libreng pagkain ng ating baka ang kinuha namin ngayong araw.
May isang bonus na malaking balot pa ng dayami. Wala na kasi ulit damo sa farm, kaya kailangan nang gawa ng paraan. Buti na lang, summertime is harvest time. Kunin natin ang kayang kunin na dayami at isakay kay 15 at sa trike. Tara!
So ito na ngayon ang kalagayan dito sa farm. Talagang tuyong-tuyo na yung ating mga damo. Yung mga kambing, kayang-kaya nilang mag-forage. At hindi naman nila abot yung ating mga nyog dito na bata, yung mga hulip natin. Pero si John Wick kasi hindi natin siya pwedeng pakawala na lang at bahala na siyang kumuha ng makukuha niya. Kaya ngayon, kukuha tayo ng dayami para sa kanya at ilagay natin na siya sa training paddock. Ikot na lang ulit siya ay pag may damo na ulit tayo dito sa farm. Feeds para sa kanya. So may nakausap naman ako na namimili ng mga palay. Nag-harvest daw sila kahapon. So tuyo na yun ngayon. Kaso harvester yun, kaya kalat-kalat. Kukunin natin yan ngayon. Sana maka, ano tayo, mga 15 na kasako. So meron tayong sako dito. 39 ito. Plus itong isang sako. Tapos dadalhin din natin itong trapal na ito. Maano natin? Mabalutan natin ng dayami. Kung wala na tayo ng sako eh. Para ma-maximize natin. Hindi ko alam kung mailagay natin yan ng <laughs> maayos. Pero dalhin na rin natin. Okay, para sa pagkuha natin ng dayami. Kasama natin ang, baka maiwan yung camera, tropa! Para mabilis tayo makapanguha. Hapon na kasi ayaw natin naman ng sobrang aga at baka tayo mamatay sa daan. At sa tubigan. Bukod sa tricycle, dalhin din natin si 15 para mas marami tayo maikarga. Nung nakaraan na naikarga lang namin sa tricycle, nasa 20 plus. Dito kay 15. Kahit gaano kataas dyan, meron man tayo ratchet strap. Kaya kaya yan. May tubig para hindi mamatay. Pero parehas. At napakainit talaga. Kailangan uminom na uminom ng tubig. Bukod doon sa ating panangga. Okay, andito na tayo. Yan o, marami tayong makukuha dyan. Pupunuin natin ang tricycle at pick up ha.
Oh!
Yan, game.
Oh!
Okay, simulan natin. Makarami.
Nag-ipon na kagad kami.
Dahil nga sa harvester ang ginamit dito, kalat. Pero isang guhit lang naman yan. Iipunin lang yan gamit ang kahoy. Ang gandang tingnan pala ng ganito mula sa taas.
Dahil harvester yung ginamit dito, nakakalat yung dayami. Unlike pag yung tinresser, di ba? Pag nakatresser siya, tipon siya sa isang lugar. Ito, kalat. Kaya kailangan mo na ipunin bago mo makuha. Pero madali naman siyang ipunin eh. You know, ang pag-ipon, gamit nga lang yung kahoy oh.
Okay lang yan.
Kahoy lang. Ito nakuha ko doon sa dalawang linya. Ganitong kalaking tambak. Tingnan natin kung ganang ilang sako. Itong ganitong kalaki. Okay, ito yung ano, palimang sako natin. Medyo maliit lang yung isa sako, pero doon sa bunton, nakalimang sako tayo. Estimate ko, nasa may 41 tayong sako. Tapos yung ating trapal na malaki. Mga ganang makasyam na sako tayo doon. E di, ano na tayo? 50 sako. Ay, nakarami na tayo. Yan. Yan. Kasi ito, ilang sako na to eh. Kaya tapos na yung pagtatambak, meron pa nga doon eh. Tapos ito, hinahapit na lang tong pagtatambak din eh. Yan o, alam mo yung factory oh. Tapusin lang natin itong mga sako na to. Mamimistahan tayo. Joke lang. Ay, tapos na tayo. Puno na lahat ng sako. Sakay na natin. Kumuha din tayo ng isang sakong kumpay na fresh. Para dun sa ano natin, yung bagong panganak na kambing, si Gigi at si Angie. Para fresh yung kanilang kinakain, hindi ito yung dayami. Ay, lagyan natin ng dayami. Ating trapal. Yan, okay na yan. Baka kasi mahirapan din tayo iangat dun sa taas kasi nasa ibabaw siya ng mga sako eh.
Nagtry pa nga ako mag-backflip eh.
Oh, yan. Tapos mamaya, hindi ka na dito gagayon.
Sa lupa na.
<laughs> Sa lupa.
Kaso hindi kaya. Ay anong itsura ko ba?
Pinagulong-gulong lang namin itong malaking bola ng dayami. Si John Paul, may kalokohan syempre.
Okay, kakarga na natin ito. Pero may gustong umentry na naman. Ah, anong entry mo?
Tamo! <laughs> Astig!
Walang ano, walang back dive.
Wala! Walang damage yun.
Back dive.
Huwag na, mamaulo ako.
Kaya, kargahin na. Para sa ating mga alaga, kailangan hindi sila mapabayaan kahit summer. Ito yung kay Gigi at kay Angie, oh. Fresh grass para sa kanila, para sila ay malusog. Baka magtampo rin tricycle, lalagyan din natin. Dati nung wala pa tayo pick up, napagkasya natin, 22 na sakong dayami dito sa ating tricycle. Kaya easy easy yan. Magaan naman siya eh. Malaki lang pero magaan, sobrang gaan. Ano, kumusta ang pagkakarga?
Ayos lang, napakadali.
Ayos na ayos pa. Kuya John, kamusta ang pagkakarga?
Ayos lang din.
Basic. Ilan nakarga dyan?
Marami tayong naani ngayon.
<laughs> Nadayami. Samantalang tali lang kasi ilalagay pa natin yun, oh, yung ating pang final event. Para hindi lang magtatambling sila. Ito natin yung malaki. Ilagay natin dito sa ibabaw. Yo, aha. Kayang-kaya. Magaan naman yan. Okay. Maganda na yung pagkakatali natin. It's not going anywhere. Tara na, papakainin na natin si John Bay. Gutom na yon. Ibaba natin yung ating mga pinanguhan dayami. So yung iba, doon natin ibababa sa lumang kambingan natin. Kung ilan yung magkasya, ibaba na natin doon. Yung iba, pag hindi na kasya, doon sa labas, wala kasi tayong pagpapasukan, lalagyan na lang natin ng trapal.
Binigyan ko na rin ng kumpay si Angie at si Gigi. Si John B, binigyan ko na rin. First time niyang kakain ito. Sana magustuhan niya para hindi siya mamamayat ng husto. At ang good news, nagustuhan niya. At kinain niya kagad. Good news yan. Saktong-sakto rin ang mga dayami natin sa loob ng lumang kambingan.
Okay, oras na para ilipat dito si John B sa ating training paddock. Goods na goods pa to. Yan. Perfect condition pa. So gagawin ko na lang dito, lilinisin ko. Mula dito sa mga kalat na nandito, lalagyan natin ng electric fence and you know.
Ah, nagtutusok to si John Paul. Ito yung ating feeder, yung DIY feeder natin nung dati. Inaanay na. Hindi na mapapakinabangan.
Nilagyan ng mga poste. Kailangan pa rin kasi electric fence para hindi niya makalimutan ang tungkol dito. And then ang electric rope. At ang ating ever dependable na solar energizer.
So ilagay naman natin kasi diba nasira na yung feeder nila dati. Kunin natin yung luma feeder na ating kambing, ipasok natin, doon natin ilalagay yung dayami ni John B. Tingnan natin kung okay din. Pero tingin ko naman okay.
Pwede nang ipasok si John B. Isara natin ang paddock at gawin nating live ang fencing system. Ang tester natin?
Dito hindi na kami nagte-tester. Ganito na kami mag-testing yan. You know.
Try na natin ang feeder ni John B. Kaso, hindi niya abot. Masyadong mataas. Kaya tinali namin ang mga paa nito para tumagilid. Kaso, nahihiya mag-try si John B ng feeder niya. Binigyan ko ng feed si John B at naglagay ng tubig sa kanyang water. Kumain din naman si John B at goods na ang level ng feeder niya.
Ay, yan lang para dito sa ating baka. Magiging okay siya for sure this summer kasi nagawa na natin to ng ilang beses sa ating mga alagang baka. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace!